Nakakuha na ba ng sworn declaration? At kung hindi pa, please panoorin nyo to. Disclaimer lang, depende pa rin sa R D O na pupuntahan nyo yung step-by-step process. Pero dito sa ating R D O thirteen, ito po yung step-by-step experience na ginawa namin, which is last April twelve, twenty twenty-four. First, pumunta muna kami sa B I R and ang dami dyang tarpaulin na hanggang April fifteen na lang yung filing. And please, asahan nyo na marami talagang tao kayong makikita. After nun, lalagay ko na lang din yung link dyan kung saan ba ako nakakuha ng sworn declaration form. Once na fill upan na natin yung sworn declaration form natin, next process is kailangan na natin siya ipanotaryo. After natin ipanotaryo, punta tayo ng cashier para bumili ng document stamp for only thirty pesos. After natin bumili, umakyat tayo ng third floor para naman ipareceive yung ating sworn declaration. Kukuha din sila ng isang copy nun mga miha, kaya ipa-photocopy nyo na rin yung inyong sworn declaration. And after nyo ipa-receive, yun lang, tapos na. Then gagawa ko ng video naman para kung paano naman siya i-file or i-submit sa ating TikTok Seller Center. Yun lang. Sana nakatulong. Bye!